So, may one hundred questions na ako dito. Ang tinatanong, pag naglulu ba, lalaki katawan o papayat? Noong una, hindi ko alam yung lulu. Tapos ngayon, al- nagets ko na yung lulu. Ano eh, siguro mag-burn ka ng calories pero sobrang minimal. Tapos inuubos mo yung time mo. <laughs> Yun lang yung naisip ko ha. Dapat yung oras mo na sa ganyan is gamitin mo, mag-aral ka, magbasa ka para matuto ka, uh, mag-workout ka, gumalaw-galaw ka, tumulong ka sa gawain bahay, maglinis ka ng bahay, uh, maglinis ka ng kotse, mag-workout ka, mag-sports ka. Kulang ka sa galaw. Yung nung araw, bago nauso tong mga cellphone, social media, ang kabataan, patintero, basketball, hindi nyo maawat sa basketball court, ten o'clock na, pinapasara na yung ilaw, nagpapatintero, halbulan, moro-moro, agawan base, ngayon puro cellphone na. So kailangan nyo lang gumalaw para mag-burn ng calories. Hindi, hindi masyado, hindi nakakapayat ang lulu, hindi nakakalaki ng katawan. Wala. So, yun lang. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. God bless, guys.